Welcome to F P J Legacy.
Para sa bayan, para kay Da King. This channel is a tribute to Fernando Poe Junior, ang nag-iisang hari ng pelikulang Pilipino.
Our feature today: Community Outreach Feeding Program in Barangay Sinawal, Gensan.
Community Outreach Feeding Program para sa mga kabataan ng Barangay Sinawal, General Santos City. Sa diwa ng pagkakaisa at malasakit, isinagawa natin ang isang simpleng handog para sa mga kabataan ng Barangay Sinawal, General Santos City. Isang feeding program na may layuning hindi lang punuin ang tiyan, kundi ipadama rin ang pagmamahal at pagkalinga, lalong-lalo na sa mga batang nangangailangan. Ito ay bahagi ng ating F P J Legacy Channel. Bilang pagpapatuloy ng iniwang pamana ni Da King, ang pagtulong sa kapwa, tahimik man o lantad, basta't bukal sa puso. Maraming salamat sa lahat ng tumulong at nakiisa. Patuloy tayong magsama-sama sa mga gawaing may puso para sa kabataan, para sa bayan.